Hindi isasantabi ni Senate President Chiz Escudero ang alok ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na maging aktibo sa pagbuo ng mga patakaran para sa impeachment trial laban sa pangalawang pangulo. Narito ang balita ni Troy Gomez.
Muling iginiit ni Senate President Francis Chiz Escudero na kailangang idaan sa plenaryo ang bubuihing impeachment rules. Bukas si Senate President Francis Chiz Escudero sa pag-volunteer ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third na manguna sa paggawa ng mga patakaran para sa nalalapit na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
Wini-welcome ko ang kanyang alok na tumulong sa pag-draft ng uh, rules. Hindi mahalaga sa akin kung sino mangunguna o mamumuno dito, pero anuman tulong ay tatanggapin namin.
Gayunpaman, binigyang diin ni Escudero na ang lahat ng mga panukala, kabilang na mga patakaran at ang kalendaryo ng paglilitis sa impeachment ay kailangan dumaan sa plenaryo o ng impeachment court kapag nagbalik na ang sesyon sa Hunyo dos.
Ito'y proposed timetable, ilang ulit kong sinabi. So, um, hindi naman niya sinabing tutol siya. At sabi ko, ito'y pagbobotohan at pagpapasahan naman pag nag-resume ang Kongreso sa June two. Yung rules proposed din naman yon. So ano man ang mapagka, mapag-usapan, mapagkasunduan namin, ipopropose lang din yan sa plenaryo para aprobahan. All of these are subject to the approval of the plenary as a Senate, in sitting as a Senate, and by the impeachment court.
Ang kahandaan ni Pimentel na manguna sa paggawa ng patakaran ay kasunod ng rekomendasyon ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na magtatag ng isang espesyal na subcommittee para sa pagbuo ng impeachment rules. Ang Senado ay naghahanda na para sa impeachment trial kasunod ng pagpasa ng Kamara ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Duterte noong Pebrero singko. Asahan naman na magsisimula ang impeachment trial ng ikalawang Pangulo sa Hulyo trenta batay sa kalendaryo na naunang inilabas ni Escudero. Nauna na ring nag-utos ang lider ng Senado ng pagbuo ng isang administrative support group para matiyak ang kahandaan ng Senado para sa paglilitis. Mula dito sa Senado, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.